Sino naman ang hindi matutuwa sa mga napaka-cute na asong ito? Imbis na ipasyal ang mga aso, pinilit ng may-ari ang mga aso na makipag-pose kasama ang mga turistang mahilig kumuha ng litrato kapalit ng kaunting pera. Ang mga aso ay napilitang magsuot ng mga sunglasses at umupo na maayos sa mga lugar kung saan maraming turista sa maginaw na panahon. At maraming ang turista ang naakit sa mga aso. Sa sobrang daming natuwa ay mabilis na kumita ang may-ari sa loob ng tatlong oras. Para sa may-ari, ang negosyong ito ay para lang kumita ng pera na ibabayad din para sa pagkain ng mga aso. At pinapayagan naman daw niyang magpahinga, kumain at uminom ng tubig ang mga aso sa kahit na anong oras. Pero para sa mga animal rights activists, ang ginagawa ng may-ari ng aso ay pag-aabuso sa mga ito dahil patuloy ang kanyang negosyo kahit na masama ang panahon. Dinalaw ng staff ng Kaohsiung City Animal Protection Office ang lugar kung saan dinadala ng may-ari ang mga aso at ayon naman sa kanila ay walang issue. Ayon naman sa isang veterinaryo, hindi natural para sa mga aso ang umupo ng napakatuwid ng mahabang oras dahil maaaring makasakit ito sa kanilang mga buto.